Hello guys! So halika, samahan niyo ulit ako sa mga ganap sa buhay namin dito sa Japan. Relaxing time muna ngayon kasi recently marami kami mga pinagdadaanan kaya kailangan namin mag-relax. Kailangan ko munang alagaan yung sarili ko para maging okay at maging maayos ang lahat. Kaya iwas muna tayo sa nakaka-stress na bagay.
ご飯にポテト。
So ito ang pinaka-favorite ng mga Japanese, itong natto, yung hinahalo ng asawa ko na yan. Kasi fermented beans siya na marami siyang Uh, probiotics, maraming mga live bacteria na nandyan na nakakatulong sa uh, good metabolisms natin sa katawan.
そして ご飯に入れるの？はい。
So sabi nila kapag daw maganda daw yung uh, metabolism mo ay magiging maayos din ang iyong uh, health at magiging maganda rin yung tulog mo. At hindi na mahihirapan yung katawan natin na mag-adapt sa mga stress. Kaya part na talaga ng Japanesefood yung natto everyday. Ang problema lang sa kanya, yung texture niya na slimy talaga at saka medyo hindi nga lang maganda yung amoy niya pero talagang sobrang healthy. Dati guys, hindi ako kumakain yan pero ngayon ay favorite ko na siya. Ayan, so dahil nakakain na tayo ng breakfast at full of energy na tayo, ready na ako maglakad-lakad dito sa mall at sa Don Quijote. Nagpunta kami dito, tinignan namin yung mga stuffed toys kasi parang mga ganito rin naman na nakukuha namin sa Crane Game. Pero you guys, yung presyo dito ay triple or doble pa sa mga Uh, nagagastos namin sa Crane Game talaga. Tapos nagtingin-tingin na rin ako ng mga damit kasi pag summer dito marami din mga sale kahit saan.
見て、これでされる かな？そ れ これいか多分。
So tumitingin lang ako na pwede kong ipadala sa Pilipinas.
うん。
Kasi talagang sobrang mahal na rin talaga ng mga damit sa mga department stores sa Philippines.
どうどうだどうだみな。
Nung pagpupunta kami doon, sobrang mahal talaga. Kaya feeling ko parang mas mura pa dito sa Japan, lalo na pagka may sale.
普通 の ものだとそんなに。
Pero syempre pagka mga regular price, mahal din talaga dito. Kaya kailangan aabangan mo lang kung kailan siya magsi-sale. At sigurado ay makakasulit ka talaga sa mga mabibili mo.
これ、
So ngayon guys, pumasok naman kami sa Don Quijote at nakita ko nga ay napakamura ng mga towels na to.
ひゃくえんだよ。す ごくない？
Mga forty pesos na lang siya isang piraso. Kaya magaganda rin yung mga towel na yan. Pero hindi muna ako bibili niyan. So marami din dito mga tinda na kung ano-ano talaga. Iba-ibang klase talaga ang tinda dito sa Don Quijote. Andito na talaga lahat ng gusto nyo. Ayan, meron nga din mga stuffed toys dito. So chinecheck ko din siya kasi kinukumpara ko kung, na, kung sulit ba yung pagkuha namin dun sa Crane Game. So ayan, sulit na sulit naman guys kasi talagang doble at triple yung mga price niya dito. Kaya ayan, mas maganda pa nga dito yung nakuha ko dun sa Crane Game pero ito two thousand five hundred yen pa yata. Pero minsan pag sinuswerte kami, mga five hundred yen lang namin nakukuha yung isang, isang ano, stuffed toys. Pero syempre pagka malas talaga, eh, mahal din talaga. So ayan, maraming mga tindang mga makeup dito. Sobrang dami. Lahat ng mga uh, beauty products nandito. Tsaka itong mga chocolate, iba-ibang klase talaga ng KitKat. Medyo nagmahal na nga siya ngayon eh, kasi mga two hundred ninety-eight yen na. So mga nasa one hundred fifty pesos or one hundred thirty pesos na rin yan yung isang piraso.
So, mahal na talaga dito lahat ngayon guys sa Japan. Nagulat din kami kasi nagmahal na ng presyo parang sa Pilipinas. Tapos may tinda rin ditong mga Filipino food at sobrang, ayan, sobrang mahal niya, seven hundred sixty-eight yen yung mga hotdog na yan. So, magkano yan? Mga three hundred pesos siguro sa pera natin. Mga ilang piraso lang naman yan. So, meron ding mga tilapia at mga frozen na mga bangus at mga kung ano-anong klaseng isda na nanggaling din sa Pilipinas.
What is
Minsan, bumibili din ako dyan ng mga paila-ilang piraso lang naman. At syempre, yung mga chichirya na mga favorite natin, hindi mawawala yan. Kasi meron din dito lahat talaga. Lalo na tong pansit canton. Ito yung pinupuntahan ko talaga dito. Paminsan-minsan lang naman kami nakakain yan. Pero, ayan, pagka namimiss namin yung pagkain niya, nagluluto kami.
Philippine
Kaya bumibili din ako.
Filipino chicharon.
Yun lang binili ko dyan ngayon. Tapos meron ding mga chicharon. Gusto kong bumili ng chicharon kasi gusto kong magluto ng pansit palabok sa, uh, pagka, pagka wala akong pasok.
Amaちゃんの好 きなノーバだよ。
Tapos itong Nova, biglang nagtaas din ng presyo, two hundred forty-eight yen na siya, mga one hundred twenty pesos.
Ha?
Ayan, tapos may mga Coffee Mate, mga Kopiko, may mga nata de coco.
そうそうそう。
Ayan, check nyo na lang yung price. Ang daming mga tinda dito guys sa Don Quijote. Natutuwa ako kasi, uh, mas madali na ngayon na magkaroon ka ng access sa mga Filipino food.
家もあ るよ、ろ
Hindi katulad dati na talagang kailangan pang umuwi ng Pilipinas para magkaroon ka ng mga ganyan. Ayan. So, mayroon din mga mamasitas, mga pansit, ay, mga pansit, ayan, iba-ibang klase. Naghahanap ako ng soy sauce pero wala akong makita, out of stock siya.
ここは 高いだよ、見て、チーズスト ロピアコ はち じゅう。
Iba talaga kasi yung soy sauce natin sa Pilipinas eh. Yung parang pag nagluto ka ng adobo, iba talaga pagka yung soy sauce natin yung ginamit. Kaya siguro marami mga Pilipino nagluluto kaya maraming ano, nabilis na bebenta sila. Yan ang mga pinabili ko guys. Tapos yung saging na saba, tingnan nyo naman, sobrang mahal din.
これは パ パイヤ か。
Hindi ako bumili ng saging na saba dito. Mas mura dun sa isang pinagbibilihan namin kaya ayokong bumili dito, lalo na yung mga papaya.
Green papaya.
Kasi medyo mahal talaga. Kaya napagod na kami at kakain na ulit kami. Ito ang favorite na pasta ko, Codro pasta. Walang ganyan sa Pilipinas guys, pero sobrang sarap niya talaga. Maalat-alat na creamy siya. Yan ang pinaka-favorite kong pasta. So pag nagpunta kayo dito sa Japan, siguraduhin nyo na matikman nyo yan. Mentaiko pasta ang tawag sa kanya sa Japanese. At sobrang sarap niya. Tapos yung nasa taas niyang parang dahon, oba ang tawag dito. Ano bang Hindi ko alam yung pangalan niya sa English eh, Perilia, parang gano'n yata. So search nyo na lang guys, Oba. Pero may distinctive na smell siya, baka hindi nyo magustuhan. At sa hobby ko naman, udong at tempura, vegetable tempura. Itadakimasu guys!
Hello guys! September, anong date na ngayon? September twenty-ninth. Ay, thirty, thirty, thirtieth.
thirty na thirty, thirty.
Big shower dito.
Big shower dito tayo.
Ngayon lang ulit kami nagkita-kita. Tingnan mo naman si Donya, oh. Oh, ito yung isang ate namin dito sa Japan.
Hello! Parang di pa tumatanda.
Pinakamayaman.
Sa ano?
<laughs> Pinakamayaman.
Mayaman sa sa ugat.
Dahil kami ay mayaman.
<laughs> Mayaman sa taba.
<laughs> Tingnan mo naman yung shade.
Nagmamantika. <laughs>
Ganda-ganda. So, big shower ngayon, kaya may Zumba doon. Magsusumba kami mamaya. Tingnan nyo na lang kami. Watch nyo kami. Ano, meron silang camping site. Kaya kung gusto nyo mag-camp, dito kayo. Ayan. Kasi ang maganda sa camping site nila, malapit sa dagat. Malapit lang sila sa dagat. Ayan, nagsha-shopping na ang aming Donya.
Babantay din.
Ito yung pinaka-sexy, pinakamagandang ate ko rin eh. Pag uh, nakikita kami nito eh, para kaming ano, umuwi ng Pilipinas. <laughs>
Papagastos ka na lang.
Mahal. Rokusen, Kyuyaku Hachiju. Ang daming tao guys. Oh, ang daming mga tinda. There are many food stalls.
Ayan guys, paminsan-minsan lang kami nakakapag-bonding ng mga Pilipina dito, pero masaya din sa pakiramdam kasi parang masarap talaga magsalita ng Tagalog. At walang masyadong pressure, basta mag-enjoy lang kayo kung anong meron.
Gusto mo? Right or left? Left. Left.
Sino may toyo?
Okay, right.
Meron ditong pag-game sila na paunahan na uminom ng soft drinks. So pagka nauna ka na nakaubos ng isang bottle ng soft drinks ay meron kang mga prizes na makukuha. Kaso nga lang, ang hirap naman inumin ng soft drinks kasi carbonated talaga yan. Kung ano ang tahimik ng mga Japanese kapag ka mga nasa, uh, mga formal na lugar, ganito sila kaingay kapag ka mer- meron silang mga festival. Ang lalakas talaga ng mga boses nila. Grabe.
Now we are going to try the ice cream. Ayan, kakain ng ice cream si Haruya. <laughs> That's not for you. Not yet.
Ang bago makain ng bibili, lusaw na.
<laughs>
<laughs> Ang tagal naman humimot nir eh.
Okay, Haruya, go get it.
Ala.
<laughs> Nothing. Oh, oh, nothing again.
Ay, gina. Putang ina, lusaw na bago eh.
<laughs>
Di ice cream mo niya.
Ano eh, oh, madumi na yung pinahawakan.
Oh!
Madumi na yung pinahawakan. Kaya, Oh!
<laughs> Oh, thank you. Nice.
After namin mag-enjoy sa Turkish ice cream ay nagpunta na kami dito sa uh, beach side para manood ng mga Hawaiian dance. At dito rin gaganapin yung Zumba. So balak namin makijoin sa Zumba. Kaya hindi muna kami kumain ng kung ano-anong pagkain para makapagsayaw kami. Magpapagutom muna kami dito. Yung place namin dito sa Japan guys ay para siyang Boracay na mayroon siyang iba-ibang klaseng beaches na pwede mong puntahan. Parang isang peninsula siya na nakapaikot yung mga magagandang beach. Kaya sobrang lucky namin na marami kaming iba-ibang klaseng festival. Kung nature lover kayo, sigurado ay mag-i-enjoy talaga kayo sa lugar namin.
はラテンを中心に世界中の音楽に合わせて行うダンス
Magsusumba kami. Zumba na. So, ready na ba kayo? Yeah!
年齢、性別問わずそれぞれのペースで自由に音楽と
Yeah, magsusumba na kami.
それではこの 後 皆さん楽しくどなたでも気軽にできますので参加してくださいね。
Bibidyohan kami ni Haru. <laughs>
よろしくお願いいたします。
Yeah.
Para ganun tayong damit na makulay.
That, or better yet, go to Times Square, take a picture of me with a Kodak. Took my life from negative to positive, I just want y'all to know that. And tonight, let's enjoy life. Pitbull, Nayer, Ne-Yo, that's right.
Ganda sana ng sound ng Zumba, kaya lang baka makopyright tayo. Kaya ayan. Sige, igiling nyo na igiling. Ngayon lang yan. Ang sarap-sarap talaga guys mag-Zumba kasi ano, nakaka-enjoy tsaka lalo na pag nagtatawanan kayo ng mga kaibigan mo. Kahit na hindi ka masyadong magaling sumayaw, basta susundan mo lang yung leader ng Zumba ay okay na okay na. Tapos magandang exercise pa. Kaya naman pagka may mga ganitong event talaga sa lugar namin ay hindi namin pinapalagpas.
Sige, Ate Joy, ibirit mo. <laughs> Vicky, go! <laughs> Come on, baby, move your body. Yo, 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 yo. Move your body. <laughs> Ayun o. <laughs> Tanoshi. Zumba by the beach. Ayan. Malapit lang kami sa dagat. Tapos andun yung Zumba instructor.
Mga active na active din talaga yung mga Japanese. Tingnan mo, ang gagaling talaga nilang sumayaw. <laughs> Nakakatawa talaga. Lalo na yung lalaki na naka, ano talaga siya, naka-trunks lang talaga siya. Confident na confident siya sa pagsayaw niya dyan.
Ayan, so after namin mag-dance ay napagod na kami kaya kumain na lang ulit kami. Bumili kami dito ng kebab. Thanks for watching!